Mayroong isang bagay na pare-parehas naming hindi pa nararanasan kung kaya't ngayong araw ay naisipan namin na maglaan ng oras para gawin ang bagay na ito.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened.
Dahil na rin nga sa sunod-sunod na naging busy kami sa aming pag-charity vlog ay halos hindi kami nakapaglaan ng mga oras para makasama ang pamilya. Kaya ngayong araw ay minabuti namin o mas ginusto namin na lumuwas ng Maynila para iparanas sa mga bata ang isang bagay na kahit kailanman ay hindi naranasan naming mga magulang.
Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you.
Kahit na medyo may kalayuan ang Candelaria patungo ng Manila, ay hindi naman namin ito alintana dahil para sa amin, kung ito yung makapagpapasaya sa aming mga anak, ay gagawin namin ito o lalaanan namin ito ng oras.
But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line.
Naalala ko noon na kaya nga pala ako nangangarap na magkaroon ng isang sasakyan para sa pamilya rin ay para nang sa ganon sa every time na magbabiyahe ay mayroon na kaagad banding na magaganap sa loob ng sasakyan at ganon nga ang ginagawa namin sa gada biyahe namin.
I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Ooh. We were holding on to something that we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, Nothing left that we could do, even though it hurts right now, we will make it through.
At makalipas nga ang halos tatlong oras na naging biyahe namin ay nakarating na kami dito.
Guys, magandang hapon sa lahat at ngayong araw ay nandito kami ngayon sa Manila ng team. Kasama ko lahat, andiyan si Luke, si Commander, tapos si J M, si Max, si M J, si Marcos, si Cairo. So magkakasama kami ngayon lahat dito sa Manila. At uh, since day off namin ngayon, napag-isipan namin na pumunta dito sa M O A. So gusto naming mailabas din yung mga bata. Siyempre, pati na rin kami makapaglaan naman ng oras sa sarili namin. So mamaya may mga gagawin kaming activities dito. So pero sa ngayon, kakain muna kami kasi wala pa kaming tanghalian talaga lahat. Cairo!
Ay!
Cairo! Yee!
Bawal sa ano ah? Sa loob.
Bawal yung camera sa loob ah. Baka magkuha kayo. Bawal, bawal sa loob. Bawal. No?
May ano yan, may tax tayo dyan.
Oo. So ayan. Uh, marami namang tao siguro, hindi tayo masyado mahalata kung nag-vlog tayo. Maghahanap kami ng C R. Ihing-ihi na kami. Sobra, sobrang dami ng tao pala dito kapag ganitong Sunday, guys. Grabe.
Yun, hanap muna kami ng kainan at hindi pa po kami nagtatanghalian. Na si Tito Luke.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall.
So ayun. Oh guys, ang hirap palang makakain dito kapag ganitong weekends. Talagang kinakailangan magpalista ka, ganyan. Magpalista ka muna para mag-waiting ka bago, bago makakain. So ang oras na ngayon, wala pa talaga kaming tanghalian. Naku po, alas kwatro na, guys. So ganito pala dito kapag ka weekends. So hindi naman tayo familiar masyado kasi nga eh, lagi lang naman tayo nasa probinsya, di ba? So okay lang, nakapagpalista naman na kami dito at nag-waiting na lang para makakain na.
Every day isn't shining like today. Beauty rising, I can say I have seen mountain highs and some valleys. Yeah, I've shouldered some baggage, felt the weight of some burdens, carried shame, cried in pain, took the lies and put 'em on me. I will leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God.
So guys, ayun, finally, dito na kami ngayon sa loob. At ayun, inabot lang kami siguro mga thirty minutes lang naman na pag-aantay or forty minutes at na makakain na din naman kami. Pero waiting pa din sa pagkain.
Surrender all and leave it at the altar, God. Oh, yeah.
Oh, all the glory is shining, are the visions that I've seen and I've held on so tight. Turned out they were holding on me, on my skin. Digging deeper, all I saw in the mirror. I had to learn all I wanted was always there, deep inside me. So I, I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, oh, I, I give you everything I've got. Oh, I surrender all, yeah. I leave it at the altar, God. Oh, I give it all away. I give it all away. I give it all away. Oh, oh, have my heart today. All my hopes and dreams, it's all yours to take. Oh, so I, I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. I leave it at the altar.
What? Yes, sir! Yes, sir! So, andito kami ngayon sa ice skating. Ito yung sinasabi kong gusto naming matry. Kahit ako, bata pa ako, di ko to natry ay. Meron man ako ng roller skate, pero ito hindi pa talaga. Never pa. So, gusto ko ma-experience sa mga bata to. Gusto kong maranasan nila tong ganitong uh, ano sa buhay nila. Masabi nila na natry ko na yan. Di ba? Mga ganung bagay. So, ayun. Titignan ko makapag-vlog kami sa loob. Lima kami. Sila Commander Maiwan tsaka si Luke. So, tara, kita-kits tayo sa loob. Say, let's go!
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I
So ayan, mag-skating sila Marcos, si J M. <laughs> Ayan no. Nagsusukat na si ano, Marcos Liit.
Anong size niya? Anong sa... Ah?
One.
One? Ah, ikaw? Two. Ikaw?
Five.
Ikaw, anong size? Nagpiyak pa. Asan yung kasama nating isa?
Ayun o, nagpa-practice.
Ayan na si, ano, si Luke. Grabe si Luke, oh. Sipag. Sipag. Yan si Luke. Happy? Happy ka po? Yeah! Yeah. I'm so excited! Ah. Kayo, happy? Happy? Grabe.
Hello, ma, dito na ako ngayon sa Manila. Ang saya-saya pala dito, ma. Di na ako uwi, ma.
Tawa si Kuya.
See you soon.
Okay na, di na uuwi.
<laughs> Nagtatawa yung mga yun. <laughs> Hmm. Ganda! Yehey! Ayan, iwan kami ni Cairo. Cairo! Iwan ka? Yan si Cairo. Iwan si Cairo. Iwan ka? <laughs> Excited yung etong bunso niya, ah. Huwag niyang pabayaan tong bunso niyo. Ah?
Dito tayo, dito tayo.
<laughs>
In the depths of silence, where echoes remain, you were the sunrise, and I was the rain. A
Yun, nasuot na namin ang aming mga rollerblades. O, sinay o.
Sit down ka muna dun.
Ayan o.
Baka po nga ang ang yan. Ano yan? Mga sa suot yung bota.
Ma, feel ko na bumangkin o.
Ah, hindi naman mabangking yan. Madula. <laughs> Ano yan? Ano yan, J M?
Sira natin.
Ah, si J M. Oh! <laughs> Ganda na lang kayo, malamig sa loob. Wala kayong mga jacket, lamig. <laughs> Yeah.
Look at same row.
Be careful, okay?
Okay. Just how I live, Daddy.
What?
Just how what let's hands live, Daddy.
Yeah. Just hawak to daddy.
Go.
Yung meron sana sa ganito ay elbow at saka tuhod. Paano to isuot? Parang helmet lang. Ay, baliktad.
Ito, ganito kami yung helmet natin sa bahay ah.
Dapat yung ibon na lang <laughs> kinuha nyo. Kahit...
Ikaw lang dyan nakapang-helmet ng kamo.
Oo. Kuya, kabit mo nga.
Bago talaga.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing could
Wala, ito wala.
in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a
So ayan guys, at ready na kami ngayon. Matry ito, may helmet na kami. Si Marcos naka-ready na din. Nag-aantay na lang kami kasi nililinisan pa yung loob ng ano, ng rep. <laughs> Ng freezer. Nililinisan pa yung loob ng freezer, pero pagkatapos niyan, papasok na siguro kami. So sana ma-enjoy namin kasi sa tingin ko mahirap to eh, madulas to eh. Bahala na. Bahala na si Batman. Eh nakakahiya naman kung kukuha ako nung, nung hinahawakan, eh laki-laki ko na. Di ba? Parang di na bagay. Marcus!
Yeah.
Wow! Ready ka na?
Yeah.
Yeah! Are you excited?
Yes.
Yes, sir! Okay, papasok na kami sa loob, guys!
Ito na, matatry na natin kung marunong tayo o hindi. Pag hindi, labas na agad. <laughs> two hours yung kinuha namin dito pero depende kapag uh, hindi talaga kaya, labas na lang tayo <laughs> siguro.
It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh, ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else.
Woohoo! Sobrang hirap! <laughs> Woo! Hindi pa ako, mar marunong talaga ako nito pero dito, syempre sobrang tagal na, bata pa kasi ako nun. Kaya ngayon hindi ako, hindi na ako marunong. <laughs> Yeah, bumaliktad. <laughs> Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. So dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan lang, matututo din tayo niyan. Oh. Si Marcos, oh, nakasakay lang. Oh. Woohoo! Ha?
Hold with me.
Ha?
Hold.
Hold, nandiyan si Kuya, oh.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on.
Grabe guys, sobra pala nakakapagod talaga to. Isipin nyo, two hours pa yung kailangan natin i-spend dito pero enjoy naman, enjoy. Saya, saya, kahit na. <laughs> Basang-basa. <laughs> Basang-basa na yung mga yan, oh. Ikaw, basa ka, hindi. Si, si M J, basa na, oh.
Hindi pa po ako natutumba eh.
Ha?
Hindi pa po ako natutumba.
Try, Yeah. Uy! Gagi pare.
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix 'em, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Mm-mm. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you. Ooh. We were holding on to something that we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on.
Okay guys, so tapos na kami at hindi pa naman tapos totally yung oras, pero hindi na namin kinonsume yung dalawang oras, halos isang oras kalahati lang lumabas namin kasi nga medyo nakakapagod na rin talaga kasi hindi sobrang fit yung mga suot namin, di ba? Hindi, ano, mas, ah, parang makipot siya, masikip, masakit sa paa. Si G M puro lapnos yung paa. Tapos kami na nagsiu, puro sugat, nagsihubad na lang kami ng mga medyas namin kasi basa talaga yung ano niya. Bago pa namin suotin, basa na talaga. Kaya ayun, wala na kami mga medyas ngayon.
Ayun si Loco, manager na ngayon. Hey!